Ng lokal na pamahalaan ng Bayambang ang Bayambang Poverty Reduction Action Plan o BPRP 2018 to 2028 bilang pangunahing plano sa paglaban sa kahirapan na tinaguriang blueprint o Biblia ng rebolusyon laban sa kahirapan. Nabuo ang BPRP noong 2017 sa ilalim ng pamumuno ni dating Mayor Cezar Quiambao matapos ideklara ang isang rebolusyon upang tuluyang maiahon ang bayan sa kahirapan. Sa proseso ng pagbuo ng plano, aktibong lumahok ang lahat ng basic sectors ng komunidad na nagsilbing matibay na pundasyon ng isang komprehensibong 10 taong plano para sa kaunlaran. Ginagabayan ng BPRP ang kasalukuyang mga inisyatibo ng lokal na pamahalaan kaakibat ng iba pang mandatoryong plano gaya ng Annual Investment Plan, Comprehensive Development Plan, Local Development Investment Plan, at Comprehensive Land Use Plan. Nakatuon ang BPRP sa limang pangunahing aspeto ng pag-unlad: good governance, economic and infrastructure development, socio-cultural development and social protection, agricultural modernization at environmental protection and disaster resiliency. Para sa programang Bombo Reports First Edition, Patrol numero 3, Bombo Nerissa Ventura nag-uulat. This is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!